Ah, mga kabayan, mag-iihaw na naman tayo ngayon ng ating pork chop. Kasi may kainan mamaya tanghali dito sa ating clubhouse. Ah, ihaw-ihaw muna tayo. Ihaw-ihaw. Mm. Uh, bango, bango, bango. Ang bango, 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 bango. Umuulan pa oh. Grabe. Umuulan pa, inabot pa tayo ng ulan. Shout out, good morning, good morning mga kabayan. Good morning, good morning. Good morning kayo dyan, good morning. Good morning kayo dyan. Shout out sa mga followers ko dyan. Mga followers, shout out, good morning. Magandang umaga sa tag-ulan. Ito na, ihaon ko ito ng